Magandang umaga po sa inyong lahat. Tayo ng magkape at pandasal. Ito po si Cardinal Chito Tagle ng Manila. Pagnilayan po natin ang tunay na pakikipagkaibigan. Kapistahan po ngayon ni Santiago Apostol, St. James. Isa siya sa pinakamalapit na kaibigan ni Jesus. Sa katunayan, kasama siya ni Pedro at ni Juan sa mga mahalaga at medyo pribadong pangyayari sa buhay ni Jesus. Masasabi nating malapit silang magkaibigan, close po talaga. Subalit, hanggang saan kaya aabot ang pagiging magkalapit nila ni Jesus? Akala po ni Santiago, ang pagiging kaibigan nila ni Jesus ang garantiya na siya at ang kapatid niyang si Juan ay mabibigyan ng mga natatangi o espesyal na papel sa paghahari ni Jesus. Subalit, ang hiningi ni Jesus bilang kaibigan ay samahan siya sa paghihirap at kamatayan. Pumayag naman po si Santiago. Yan ang kaibigan. Hindi lamang kasama sa kasiyahan at karangalan, kundi sa pighati at pagsubok. Yan ang kaibigan ni Jesus. O Diyos, turuan mo kami maging tunay na kaibigan ni Jesus, tulad ni Santiago Apostol. Amen.